Yung dinner ngayon. Ito, kain tayo. May gulay na pechay, gulay na sayote, gulay na papaya, may dilis, dilis, ito. Tsaka ito yung ano dyan, mga boss, adobong pata. Pata ng baboy, lambot. Ano, lalipat, kabilaan. Tsaka yung mga Intsik, mga boss, mahilig sa lugaw. <laughs> Kaya bukod sa kanin, may lugaw. At yung sabaw is fishball na may mga gulay. Fishball. So dinner na tayo, mga boss. Yung kinuha ko. Lugaw na may pata. So kain na. Dinner na tayo. Yung aming kantin. Kantin ng mga foreigner. 4:30 PM na. So kain na na, mga boss.